Ang libro ni Isaiah ay isa sa mga pinakasikat na koleksyon ng mga salita na sinulat ng isang prophet. Isa si Prophet Isaiah sa mga tinatawag na major prophets. Ang isang propeta ay tagadala ng balita mula sa Diyos para sa mga tao. Ginagamit ni Lord ang mga prophet para matauhan ng mga Israelites o kaya magbigay ng pag-asa. Maraming magagandang tula at sikat na hugot ang mababasa sa Isaiah. Nakaabang kasi ang bayan ng Israel sa isang tagapaligtas na tatapos ng kanilang paghihirap at pagkakatapon sa ibang bayan. Naging napakatigas kasi ng ulo ng mga Israelites kaya sila naparusahan. Pinatapon ng mga mamamayan sa Babylon at nasira ang temple na pinaniniwalaan nilang tahanan ni Lord. Umaasa silang makakabalik sila sa sarili nilang bayan at muling mananahan si Lord kasama nila. Nahahati sa tatlong bahagi ang librong ito. Sa chapter one hanggang thirty-nine, nagbigay ng warning si Isaiah na nalilihis sa daan ng bayan dahil umiiral ang kawalan ng hustisya at pagiging matuwid. Pag di sumunod ang mga tao kay Lord, paparusahan sila ng matindi. Dito rin sinabi ni Isaiah na magkakaroon ng panahon ng kapayapaan sa buong mundo at may manggagaling sa lahi ni David na isang ideal na hari. Sa chapter forty hanggang limampu't lima naman, mababasa ang pagdurusa ng mga taga-Juda sa Babylon. Pero sinabi ni Isaiah na darating ang araw na ibabalik sila ni Lord sa kanilang lupain at dahil sa kanila, mabibless ang mga bansa. Sa chapter limampu't anim hanggang animnapu't anim naman mababasa na talagang tutuparin ni Lord ang promise niya sa mga Israelites. Diniin sa mga chapters na ito na dapat pagtibayin ng bayan ang hustisya at pagiging matuwid at ang tamang pagsunod sa Sabat, pag-o-offer, pagpa-fasting, at pagpi-pray. Kitang-kita sa librong ito kung paano kumilos ang Diyos sa kasaysayan ng Israel, mula sa nakaraan hanggang sa future. Hindi maipagkakaila na buhay si Lord at may kapangyarihan na magligtas.
Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos.
Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos. God bless.